Yanigin natin yung langit. Thank you, Jesus. One, two, three, go! Thank you, Jesus! Isa pa. One, two, three, go! Thank you, Jesus! Yes, dapat tayo magpasalamat kahit hindi natin nakikita si Jesus, siya ang nag- nagligtas sa ating lahat. Okay, play mo na yan. Mag-party-party muna tayo. Ano po? Ah, walang masusugat dito. Walang magtutulakan.
One.
Basta walang magtutulakan.
Lord, salamat po Lord sa mga pagkain na ito, Lord. Bigyan mo kami kalakasan, Lord. Gabay mo na mga bata, Lord, na atong pamilya nila, Lord.
Muna.
Salamat po, Lord, na hindi kami nalunod dito sa baha, Lord. Bigyan mo kami kalakasan, Lord, na at sana po masaya lahat ng mga bata at lahat ng nilang buong pamilya.
Sana po, masaya lahat ng mga bata at ang kanilang buong pamilya. Lord, sana Pasko, i-bless mo kaming lahat.
Lord, sana itong Pasko, i-bless mo kaming lahat.
Lahat ng mga bata at ng buong pamilya.
Lahat ng mga bata at buong pamilya.
Bigyan mo kami ng malakas pangangatawan
At bigyan mo kami ng malakas na pangangatawan at malayo sa sakit.
at malayo sa sakit. In Jesus' name, Amen.
Jesus' name I pray.
Oh. Amen. Okay. Malakas na palakpak para kay Lord. O, kantahin na muna natin yung paborito natin kinakanta kay Lord. Hindi, kantahin na natin lahat. One, two, three, go. Kay buti-buti mong Panginoon sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y buti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Isang malakas na palakpak para kay Jesus. Oh. Sabay-sabay tayo kantahin natin. Yanigin natin yung langit. Thank you, Jesus. One, two, three, go! Thank you, Jesus! Isa pa. Huwag gano'n. Ito, ah.
Merry Christmas and Happy New Year, everyone.
Si Pacho na ang mananalo dito. Go! Oh. Huwag ka, huwag kayo magtutulakan. Oh. Oh. Si Macho.
Merry Christmas and Happy New Year, everyone.
Huwag, huwag.
Greetings coming from J- J- Jacob's King Remix.
Katuwaan lang to. Oh, oh. Huwag kayo magtutulakan. Huwag. Tama na. Ang nanalo ay si Macho.
Ah, tama na, mag-Bible verse na tayo. Mag-Bible verse na. Tutulak, proteksyonan tayo ni Lord pag may mga bagyo. Ano po? Tapos itong Christmas, syempre sino may gustong maraming regalo? O lahat tayo, ako din may gusto ko maraming regalo. O, paano kayo magkakaroon ng regalo kung hindi kayo magpipray kay Jesus? Dapat nagpipray tayo kay Jesus. Para marami tayong regalo itong Pasko. Okay, mag magba-Bible verse na daw si Matthew. Sige na po, kakain na tayo.
Isaiah forty-one ten, ako'y sasayo, huwag kang makatakot. Ako yung Diyos, di ka dapat mga papalakasin kita, tutulungan, ingatan at ililigtas.
O, sinong sa ano sabi niya, ililigtas daw tayo ni Jesus. Ay, pakinggan niyo ulit. Isaiah, sige, pakinggan niyo mabuti yung sabi niya. Hindi si Matthew ang may sabi nun, si Jesus. O, sige, anong sabi niya sa Isaiah forty-one ten?
Isaiah forty-one ten, Isaiah forty-one ten, ako'y sasayo, huwag kang matakot, ako yung Diyos, di ka dapat mga mapapalakasin kita, tutulungan, ingatan at ililigtas.
O, palakpakan natin si Jesus. Okay, ang papalakpakan natin lagi si Jesus. Nagugutom na kayo? O, ako rin nagugutom. Hindi pa kayo nagugutom? O, kain na tayo. Na. Sige na, pikit na para ipag-pray lahat ng family. Pray, magpikit tayo. Sige na, sige na. Mag-pray na po tayo. Na lahat tayo kailangan natin si Jesus. Isipin nyo nung bagyo, di ba lahat tayo wala tayo sa mga ating mga bahay? Salamat tayo kay Lord na hindi naanod lahat ng mga bahay natin. May inuwian pa tayo. Tama? Tapos walang nalunod, walang namatay. Kaya magpasalamat tayo kahit na lampas tao dyan sa basketball court yung tubig, walang nalunod. Tama? Eh, eh salamat. Uh, pero at least walang nalunod na tao. Tama? Kaya magpasalamat tayo kay Lord kasi walang ibang nagproteksyon sa atin kundi si Lord. Ah, sige na, magpe-pray na ako. Quiet na po. Close your eyes na para ano, para i-bless kayo ni Lord. Ah, sige na po.
Hindi live video.
Quiet na. Hallelujah, aming Diyos na pinaglilingkuran makapangyarihan sa lahat. Salamat, Panginoon, sa gabing ito. Panginoon, alam ko na hindi aksidente, Panginoon, na nandito ang mga batang ito. Lord, salamat sa kabila, Panginoon, ng bagyo na na uwan, Panginoon Lord God, walang iba, Panginoon, na promotekta sa bawat isa sa amin, sa mga batang ito, sa kanilang buong pamilya. Lord, panalangin ko, Panginoon, na patuloy mo silang gabayan, patnubayan ng kanilang mga magulang, Panginoon, anuman, Panginoon, ang pagkukulang sa kanilang mga bahay, sa kanilang pamilya. Lord, I pray, Panginoon, lahat ng mga batang ito, Lord, i-bless mo sila. Panginoon, maging masaya ang darating na Kapaskuhan, Panginoon, anuman problema, anuman ang hindi pagkakaunawaan sa kanilang pamilya, sa kanilang mga magulang, nawa maging maayos, Lord God, anuman mga problema, Panginoon, financially, spiritually, mentally, emotionally, Panginoon, pagpalain mo ang mga batang ito. Dalangin ko, Panginoon, na patuloy mo silang gabayan, lumaki sila, Panginoon, na may pananalig at takot sa iyo. Higit lalo, Panginoon, lumaki ang mga bata ito, Panginoon, na palagi sila, Panginoon, na nakikinig at sumusunod sa kanilang mga magulang. Panginoon, dalangin ko, Panginoon, na lahat ng mga ito ay makapagtapos ng pag-aaral ng maayos, Nawa, Panginoon, paglaki nila sila lahat, Panginoon, ay matagumpay. Alam ko, Panginoon, na imposible, wala akong magagawa, pero ikaw na Diyos na makapangyarihan, lahat ng mga bata na nandito balang araw, Panginoon, sila, Panginoon, ay magiging matagumpay sa kanilang mga buhay, hindi lang sila, ganun din ang kanilang mga magulang. Lord, dalangin ko, Panginoon, na pagkalooban mo ng kapayapaan, pagmamahalan, kaligayahan sa bawat bahay nila, Panginoon, Lord God. Maraming maraming salamat po. At Lord, salamat sa mga pagkain na pinagkaloob mo, kunti man ito, pero alam namin na magbibigay ng kalusugan namin ito. Panginoon, alam ko, Panginoon, Panginoon, na ikaw ang nagbigay ng lahat ng ito. Lord, maraming maraming salamat. Patuloy mo kami pagpalain, Lord God. Ito ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. At ang lahat ay magsabi ng Amen! Palakpakan natin si Jesus!